Nagbabalik ang Usaping Legal dito sa Radyo Pilipinas. Dumako na ho tayo sa ating segment na Sagot Kita.
Concern na nais mabigyang kalinawan. Sagot kita! Mga nasusulat ukol sa batas na hindi lubusang maintindihan. Huwag kang mag-alala. Sagot kita! Sumangguni na kay Attorney Danny Galang dahil dito, sagot kita!
Dito sa Sagot Kita, sagot ko po kayo at ang inyong mga katanungan legal. Mag-text ng inyong katanungan, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na zero nine one seven, six two six, one one six nine, zero nine one seven, six two six, one one six nine o hanapin ang ating live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Eto, tanong ho from uh, cellphone number ending in nine three four five. Attorney, ano po ang pwedeng ikaso sa taong nag-post ng screenshot ng inyong uh, pag-uusap sa Facebook? Ayan ho, ah, <laughs> parang uh, uh, latest, may latest na issue dito ah, sa pagpo-post ng mga screenshot. Ito mga celebrities ho na ito. Pero ito ho, ah, illegal ho yung pagpo-post ng uh, screenshot ho, no? Ng isang uh, conversation ho ng uh, isang tao, no? At lalo na ho kung wala itong uh, consent at ito ay uh, pinost nyo pa ho sa social media. Meron ho tayong uh, batas dyan, ang Data Privacy Act of twenty twelve. Ayan ho. At uh, dito ho, syempre itong uh, batas ho na ito ay uh, pinapangalagaan ho yung privacy. Privacy ho ng uh, mga tao. At uh, kabilang nga ho dito yung mga ipinapadalang mensahe ng mga tao uh, sa bawat isa. So uh, para po mapanagot sa ilalim ho ng Data Privacy Act of twenty twelve, kailangan ho merong disclosure of personal information. So uh, kunyari ho, meron kayong uh, uh, screenshot ho, no? Ayan ho, screenshot ng message ninyo, pag-uusap ho ninyo, nakapangalan ho dun yung tao. Ayan ho, meron na ho dyan tinatawag na disclosure of personal information. Kasi ho, yung pangalan, yan ho, pangalan, address, et cetera. Yan ho ay uh, tinatawag na personal information sa ilalim ho ng Data Privacy Act of twenty twelve. At uh, kapag ho yan ay uh, pinost nyo ho sa social media, yung conversation nyo ho ng tao nang wala naman ho niyang consent at hindi naman ho uh, dahil sa pagsunod niyo sa kahit anong batas, et cetera, ay ayan ho, no, sinasabi ho natin na unauthorized processing ho yan. At uh, paglabag ho yan sa Data Privacy Act of twenty twelve. At uh, ano ho yung uh, magiging kaparusahan sa paglabag ng, uh, sa Data Privacy Act of twenty twelve? Maaari ho kayong uh, magmulta ho, no? Mula five hundred thousand hanggang uh, isang milyong uh, piso, five hundred thousand to one million pesos. At maaari pa ho kayong makulong mula isa hanggang tatlong taon, one to three years ho. Kaya mabigat-bigat din ho yan, ha, yung paglabag natin sa Data Privacy Act.
So pangalawa ho dyan, uh, kung meron hong sensitive personal information na nakapaloob dun sa screenshot. So hindi lamang ho basta-basta pangalan, address, et cetera. Hindi ho yung mga personal uh, information ho natin. Meron hong sensitive personal information na nalik ho doon sa screenshot. Tulad na lamang nung kasarian ng tao, ayan, edad, sexual uh, orientation ho niya, marital status, at kahit nga ho yung uh, sex life ho niya, et cetera. Yan ho ay sensitive personal information. At uh, mas mataas ho yung multa at yung magiging pagkakakulong ho kapag kayo ay uh, nag-leak ho, no, ng isang uh, sensitive personal information. So yung multa naman dito mula ho uh, five hundred thousand hanggang two million pesos. So kung kanina personal information lang hanggang one million pesos ho yan. Uh, pag sensitive personal information naman ho hanggang two million pesos. At yung kulong ho mas tataas, no? Kanina ho one to three years lang. Ngayon ho mula three years hanggang five years. Tatlo hanggang limang taon na pagkakakulong. Kaya ho mag-ingat la, ingat din ho tayo, no, sa pagpo-post natin ng mga screenshot. Ayan ho, lalo na ho yung uh, madalas ho magresibo ng mga screenshot. Ayan ho, ipopost nyo sa social media, et cetera. Ayan ho, pwede ho kayo mapanagot sa ating uh, Data Privacy Act of twenty twelve. At uh, syempre ho, no, uh, iba pa hong kasong uh, civil or uh, for damages naman ho, no? Complaint for uh, damages naman ho, no? Maaari din hong uh, isampa uh, sa atin naman hong mga regular courts nga ho. At syempre, hindi pa rin ho nawawala dyan kung yung uh, pag-post nyo ho ng screenshot, meron pa ho kayong mga sinabi tungkol dun sa tao ay uh, maaari din ho kayong makasuhan ng cyberlibel. So alam na ho natin yung mga elemento ng cyberlibel ho, natatalakay ho natin yan dito sa ating programa. Una ho, merong hong uh, akusasyon laban sa inyo, no? Na illegal o nakakahiya at uh, sinasabi nga ho ito, ito ay isang uh, krimen. Ayan ho, no? May akusasyon ho laban sa isang tao. Pangalawa ho, meron hong publication sa social media. Ayan ho, sa ating Facebook, Instagram, ayan Twitter na X na ngayon. At ayan ho, may publication ho sa social media. Pangatlo ho, uh, pinangalanan ho yung uh, taong uh, sinasabi ho, no? At kung hindi naman ho siya pinangalanan, ay uh, syempre ho, meron hong reasonable certainty base ho dun sa post na siya yung taong tinutukoy doon ho sa post. At uh, pang-apat ho, meron hong mali siya doon sa pagpo-post. So masabi ho natin na may mali siya doon sa pagpo-post, no? Kapag alam ho nung nag-post na uh, wala hong pakialam pala yun ang uh, nag-post, no? Kung ang kanyang sinasabi ay uh, may katotohanan o wala. So talagang uh, wala ho siyang pakialam, basta ho ipinost lang niya, hindi ho niya alam kung totoo o hindi. So ayan ho, maaari ho kayo nga mapanagot ho sa cyberlibel. Isa ho itong uh, krimen at syempre ho, meron na naman hong uh, kulong ho para dyan.
Kaya mag-ingat ho tayo sa pagpo-post natin na sa social media, no? Be responsible nga ho. At syempre ho, dito sa pag-share ho ng mga screenshot. At uh, sinasabi naman ho ng ating uh, uh, N P C ho, National Privacy Commission naman ho, kung uh, yung pagpo-post lang naman ho nung uh, conversation, ibig sabihin ho, hindi naman ho pinangalanan, wala naman hong personal information na nandun, niredact, ibig sabihin ho, tinanggal ho yung mga pangalan, et cetera. Yung conversation lang ho, yung laman ng conversation, ayun ho, hindi naman ho yun mapapanagot sa ating uh, ilalim ho ng Data Privacy Act. Basta ho niredact o tinanggal ho yung mga pangalan at iba pa hong uh, sensitibong impormasyon. Kaya ho, ang importante ho, maging responsable ho tayo sa ating uh, paggamit ho ng social media.